Magandang araw! Ako po si Teacher Jane mula sa Lamot Elementary School, Main, Barangay Lamot 2, Calauan, Laguna. Kung saan ako nagtuturo, ipapakita ko sa inyo. Kaya naman, samahan niyo ako na ibahagi sa inyo ang naging resulta ng pagtutulungan at pagkakaisa ng aking mga magulang dito lamang sa kindergarten. Kaya naman, nais kong ibahagi sa inyo at ipakita ang kindergarten. Ano, tara! Nandito na tayo ngayon sa aming pong munting gulayan sa paaralan. Ipapakita ko sa inyo ang ilan sa mga ginawang idea ng ating mga magulang dito sa kindergarten na maaari nyo ring magamit sa inyong sarili-sariling paaralan o maging sa inyong mga tahanan. Ginamit nila o gumamit sila ng mga recyclable material para po mas mapanatili o ma-preserve ang ating pong environment. Kaya naman, simulan na po natin ang paglalakbay sa kindergarten!
Ito nga pala ang garden namin bago pa man nila nalagyan ito ng mga kulay, palamuti at naisaayos. Katatapos lang nilang maggamas ng mga panahong ito. Kaya naman, saludo ako sa mga magulang ng aming mga kindergarten. Talaga naman pong maraming salamat. At simulan na natin ang paglalakbay dito sa kindergarten na talaga namang pinagmamalaki ko sa inyong lahat. Nandito meron silang parang balon at merong ahas. Inaayos pa actually nila yan. Kaya naman hindi pa ganun kaayos. Meron ka makikita rito ng mga namumulaklak na mga halaman. Nandito rin yung minion, no? Ang galing, di ba?
Wow.
Ito ang unang section ng kindergarten dito sa akin na akin pong pinamumunuan. Ito po ang kanilang entrada. Meron po rito, hindi pa nakalagay yung kanilang section. Lalagay pa nila yan sa mga susunod na araw. Halika, pasok ka dito. Ito po yung ginawa nilang kubo. So kung makikita niyo po, ito po ay yari sa kahoy, sa kawayan, at sa mga hinabi na dahon ng niyog. At napakaganda po ng kanilang pagkakagawa nito dahil tulong-tulong sila na nagagawa po nitong kubong ito. At nandito po, meron po sila ditong alugbati na kulay green. At ang kanilang tinaniman din po ay gulong na mga hindi na nagamit. Gumamit din sila dito ng table na kung saan ay sira na po ito, wala nang paa, na plastic table, patapon na, pero sinimot pa po nila para po meron pong naging table dito sa kanilang munting kubo. At makikita nyo rin po rito ang kanilang upuan, yari din po ito sa gulong, kawayan, at kanila lamang pong pinintahan. Napaka-creative talaga ng mga magulang sa kinder, mabait. At nandito rin po, may mga nakasabit din na mga halaman. Kung mapapansin po, ang mga halamang ito ay napakaganda, lalo na kapag po ito'y humaba at lumaylay na dyan. Namumulaklak daw po iyan.
Kung mapapansin niyo po, ay nakatema din yung mga kulay nila na ginamit dito sa kanilang hardin. Nandito po sa bandang ito ang mga herbs. Merong mga oregano, kamarya, may luyang dilaw, meron din mga salay, pandan, at marami pang iba. Meron din pong sambong na maaaring makatulong para sa maging remedy or natural remedy po ng mga nangangailangan nito. So napakaganda po ng bahagi ito ng kanilang hardin. At dito naman po ay makikita nyo ang iba't iba din pong tanim. Marami pong kama dito or plot na ginawa sila. At meron nga pong nakapalibot din ng mga bote na kung saan ay naging creative din sila. Namulot pa sila ng mga basura, ng mga bote para po iyaan ay maging maayos. May mga sitaw, upo, sili, okra, at napakarami pang iba. Actually doon, kung mapapansin niyo sa may dulo, papakita ko sa inyo mamaya, meron din silang mga sibuyas at bawang. O, di ba? All in. Nandito na lahat sa hardin ng Kinder Mabait. At meron din kaming saging doon sa banda roon. Meron din doong coconut. Ayan, meron din coconut na nakatanim sa baboy na recycle din nila. Marami pa po, may gabi, merong mga dahon ng ano to, kamote.
Sitaw.
Sitaw at marami pa. May gabi din, meron din doong kamoteng kahoy or meron din kamoteng baging at marami pang iba. Kaya naman po binabati ko ang lahat ng kinder mabait na magulang na talagang nagtulong-tulong sa pangunguna ng kanilang presidente na si Ate Irene Malagit at syempre ang kanyang katuwang din si Ate Rhea na napakasisipag at halos dito na nga yata natutulog ang sabi ng iba dahil po sobra po nilang mahal na mahal ang ating kindergarten. Marami pa po si Ate Darwin, si Kuya Darwin, si Ate Alma, ano po, at marami pa silang nagtutulungan para mas mapaganda ang kanilang hardin. So huwag kayong mag-alala dahil sa susunod kong vlog ay makikita niyo pa kung gaano pa nila ito pagagandahin. Okay? Sa ngayon po, punta naman tayo sa kabilang kindergarten, sa Kinder Masaya. Tara! At nandito na tayo sa Kinder Masaya na garden. Ito po ay isa rin po sa pinapangunahan ko na kindergarten. At ito po ang number one din na maganda dito sa ating hardin. So ngayon po makikita niyo dito sa entrada ng kanilang garden, meron po silang recycle na mga ginawang kurtina na straw, gawa sa straw. Sinimot pa po nila yan para lamang magupit ng maliliit at maging kartina. At nandito rin po, meron sila ditong mga pinagmamalaki na kapag pumunta po kayo dito, talaga namang medyo gaganda ang inyong araw. May mga hugot po diyan na inyo pong mababasa. O, sampulan natin. Sampulan natin.
Mangga ka ba? Ikaw kasi ang mangga gamot sa puso kong sinugatan ng iba. O, di ba?
Oh, wow, di ba? Napakaganda. So marami pa dyan mga hugot sila. Kaya mamaya makikita pa natin. Okay? So ito raw ako.
Kumain ka ng malunggay para hindi ka mapunta sa malinggay. Oo, ito pa napakaganda nito. Handa akong kumain ng sitaw, huwag ka lang bumitaw. <laughs> Napakaganda, di ba?
So ngayon pasok na tayo sa kanilang kindergarten. Masaya. Yan.
So mapapansin nyo dito, meron din silang mga parang mga hayop, ano ba to, bunny or something. May mga tanim din po yung mga pechay. Alam ko pechay ang tinanim nila dito. Okay, at meron pong mga nakasabit dito. Pechay din po. Mga pechay. Yan. At dito naman po, sa bandang ito, ay makikita nyo na napakalalaki na. Ayan pala, meron na silang mga name tag ng mga label ng kanila pong mga halaman na kanila pong tinanim. Mustasa. At meron pang mga scientific name. Pechay. Meron ding munggo. Napakaganda at napakagaling naman talaga. At dito naman sa bahagi nito, mapapansin nyo na malalaki na rin ang tubo ng kanilang mga sitaw. Nakakatuwa, di ba? Nakakatuwang tingnan kasi dati po buto lang sila pero ngayon ay napakalalaki na ng mga sibol ng kanila pong mga sitaw. Nandito rin po ang okra na kanila pong tinanim. Meron din ditong munggo at talaga namang malalaki na rin ang kanilang mga munggo. Marami rin po ditong mga malunggay. Ayan, moringa. At talaga namang nananawa kami dito sa pagkain ng malunggay. At huwag kakalimutan ang mahiwagang saging. <laughs> Ayan ang mahiwagang saging na talaga namang pinag-aagawan. Pero ito po ay biyaya dito sa kindergarten dahil po napakasisipag po ng mga magulang dito. Napakaganda rin po ng garden na to. At meron po dito sa banda rito, ayan, sama po kayo sa akin. Sa banda rito ay meron din silang tinatayong kubo. Ang hindi pa nga lang po ganun katapos, pero sa susunod kong vlog, papakita ko po sa inyo yan kung gaano kaganda ang kanilang gagawin. Okay, meron din dito papaya at meron pa pong iba na tanim dito actually. Marami pong pechay sa hardin na ito. Kaya naman nangangamoy, ano na, buro ng mustasa. Ay, hindi pala mustasa pala yun.
Nangangamoy ano, ginisang pechay na po dito. <laughs>
<laughs> Okay, so napaka sisipag dito ka. Napakasisipag ng aming mga magulang. Kaya naman po napakapalad ko bilang isa pong guro dito sa kindergarten. Napakapalad ko bilang magulang ay bilang guro nila na may mga sumusuporta po, na may mga sumusuporta ng ganito sa akin po bilang guro. Ito po ang aking kalakasan. Talaga naman po nga punong-puno ang aking puso na pumasok araw-araw. Excited ako na makita ang mga resulta ng kanilang mga ginawa. Kaya naman po, lubos ang aking pasasalamat, buong puso, ang aking pasasalamat sa lahat po ng mga magulang ng kindergarten. Talaga pong salamat po sa inyo. Pagpalain pa kayo ng Panginoon at palakasin. Dahil marami pa po tayong pagsasamahan. At sa mga nanonood sa atin ngayon, makakapanood ng video ito, maaari din po kayong mag-comment sa ating comment section kung meron pa kayong mga gusto na maging mga ideas na gustong pagawa sa ating mga parents dito sa kindergarten upang sa gayon sila po din ay magkaroon ng ideas. Malaya din pong i-comment kung nagandahan ba kayo or meron pa kayong gusto na i-improve nila.
Ano po, kaya po abangan ko ang mga comments sa ating comment section at kung ano po ang maitutulong din natin sa paaralan, gawin po natin. Kung nasaan man kayo, makiisa po kayo at maging kabahagi ng pagpapaganda ng gulayan sa paaralan para po sa ating mga kabataan, para sa ating mga mag-aaral. Dahil sa huli po, tayo rin ang mag-aani nito. Lahat po tayo ay makikinabang. Kaya naman, sa mga susunod po na aking vlog, papakita ko sa inyo ang mas improvement pa po ng aming garden. So maraming salamat sa inyong panonood hanggang sa susunod na ating paglalakbay dito lamang sa kindergarten. Ako nga po muli si Titser Jeyn. Don't forget to hit like, subscribe, and pindutin na rin ang notification bell para mas updated ka sa aming mga kaganapan dito sa paaralan. See ya!